Yung mga handcraft na gawa ko, baka may magustuhan kayo.
Ngipin, oh. Ngipin.
Anklet. Mga handmade ko po siya, ya.
Ano, dami natin dyan.
Baka may magustuhan kayo.
Hmm.
Anklet, necklace, tas mga bracelet.
May ngipin siya.
Yan. Check nyo ya, baka may magustuhan kayo. Mga handmade ko, mga, mga para Opo, mga sarili ko siyang gawa.
Ikaw gumawa niya, sir? Oo. Dati marunong akong gumawa na ito eh.
Ayan, para work. Ayan, basic lang siya na ano, ball.
Hmm.
Anong ngipin to ya?
Oo.
Po. Ayan, tipak siya ng seashell na parang pangil. Ayan.
Ah, ay, para siyang ano to, ah,
Pangil. May pangil.
Ayan, mga ganyan ya.
seashell to eh.
Mga pangil.
Ayan, mga minimals naman.
Oo.
Nagawa siya sa clay na tumitigas.
Nakalimutan ko yung si taga rito rin sa Zambales yun eh.
Sino yan? Marami dito tropa ang nagka-craft.
Hindi, oh, may tropa ako rin nag, eh, nag, ano rin siya ng baybayin.
Pa. Pipa.
Nag-ehena. Oh.
Ah,
Baka si Jamal o kaya si Art, Janro.
Janro po, pangalan.
kalimutan ko yun sa baybayin.
Nakadread siya.
Nakadread yung buhok niya po. Hindi po.
Yun yata yun.
Parang scorpion yung ano niya.
Kalimutan.
Baka si ano, si A J ba?
Hindi ko lang maalala pero, pero na, sy- syempre sa ibang sa ano kasi business kasi namin yun.
Ayan, pipe yan. Gawa ko yan, kuya.
Pipa.
Pipa?
Pipa.
Oo.
Ang galing ah.
Tapos may mga ano din dito. Ito, gawa rin ng chip naman.
Pipa sir, pipa.
Pampipa yan. <laughs>
So magkano naman to mga ganito mo kuya?
Mga Cavite.
Sa anklet, bracelet, may tag eighty, may tag one hundred. Tapos sa
Hmm.
Butas ka rin ano.
necklace naman, may one hundred, may one fifty. Ayan, ganun lang yung mga price niya.
Hmm. Dito one hundred naman ito.
Ayan, tag one hundred naman dyan sa mga yan. Mga, mga mandala, mga tree of life, mga simbolo ng puno.
Hmm, ang galing nito.
Ayan, eto mga ethnic design siya, kuya.
Hmm, ganda oh.
May mga bird pa niyan, di ba? Bird, ano tawag mo doon?
Uh, yan, seashell siya.
I- ikaw rin gumawa nito?
Ah, uh, eto yung nasa gitna niya. Eto B J siya, may symbol siya na wave. Yung ano siya, seashell, tapos ito yung pinaka-cover niya.
Ah, oo. Oo. Hinati mo siya?
Ah, uh,
Ah, kailangan ma- magaling ka sa art pala nito, no?
mm, ayan, may mga symbol siya na spiral.
Hmm. Ito naman sa ano mo, magkano ito mga to?
Sa ganito, tag eighty, kuya.
Hmm, ang ganda oh.
Pa, pares siya.
Ah, uh, eto, ano naman, yin yang.
Oh, yan yung pagka ganito pares.
Magkano naman yung mga gano'n niya pag dalawa?
Sa ganito, kahit seventy-five isa ko na lang bigay sa inyo. one fifty dalawa. Couple na siya.
Hmm, couple na siya no.
Pan-survive ko lang din dito. Eh, pero, ano, dito ako nag-stay pero taga Bulacan talaga ako.
Hmm. Taga saan ka pa ba kuya? Taga Bulacan?
Bulacan po kami.
Uh,
Bulacan kayo?
Ang daming taga Bulacan.
pa,
Taga Bulacan yung mga yun dyan, oh.
Pero dito lang kayo nag-i-stay.
para makasurvive lang din sa pang-araw-araw.
Hmm, oo.
Hmm. Ito, may mga hemp din dito, mga abaka, may mga chips doon.
May ice cream din dito tayo, boss, ah.
<laughs> Ang galing no?
Amethyst saka tiger eye.
Ang galing yung mga ano niyo.
Yan, amethyst siya saka tiger eye.
Hindi naman siya natatanggal kuya.
Hindi pa, nakapix na siya sa loob kuya.
Ah, may ano pala tali.
Oh, may butas siya sa loob.
Ang galing mo mag-art ah.
Hmm. Salamat sa pag-appreciate kuya.
Hmm, no, syempre.
Sa paa yan, eh.
Ano tayo eh, yung mga sa nature kasi tayo, kaya
Ay, paa kamay.
Uh,
madali, madali lang tayo mag, tawag nito, makapag-appreciate ng mga bagay-bagay na ano.
mag-appreciate ng mga bagay-bagay, no?
Hmm, ganda oh.
Hmm, yan, tree of life.
Tingnan niyo mga tropa, yan.
Simbolo ng buhay.
Yan, yan. Ito, ano?
Ayan, yung ano naman siya, om yung nasa gitna niya. Om. Yung ganito siya, kuya, om.
Um, mm,
Um, sumisimbolo siya sa ano, pagiging kalmado sa lahat ng bagay.
ah,
Chill vibe, no?
Ayan.
chill ba? Parang relax lang.
Ah, yun.
Oh, Ang galing.
Sumisimbolo siya sa meditation.
Hmm. Ang galing mo. Dapat may page ka, tro- tropa, para maano mo.
Meron po kuya, ano, Biyahero D I Y Crafts.
Ah. Biyahero D I Y Crafts. So, shout out pala kay Biyahero D I Y Crafts.
Ah. Yun. Shout out.
Yan.
<laughs> May page din kayo kuya?
Mayroon IRWINS Vlog.
Hmm, IRWINS Vlog.
Yan. Yan. Yes, tsaka si ano, Arla Quachero.
Okay, support natin yan.
Ayan, nagpapalipad siya ng drone ngayon.
Ah, kaya. <laughs>
<laughs> Busy siya ngayon.
Hmm.
Pero gusto ko yung mga, mga handcraft mo ng mga ano. Ah, uh, yung handmade design mo.
Mga handmade design. Kaya mga reggae-reggae naman.
Uh, mahilig tayo sa mga ganyan.
Simbolo ng kalayaan.
Peace yan, sir, peace.
Uh, uh, yes, yes.
Ah, simbolo ng kalayaan, peace.
Peace. Na ano ko sa...
Kayo, taga saan pa kayo niyan, kuya?
Ako galing ako ng Olongapo.
Ah, San Ma.
Sila naman. Saka step kayo, Sanma pa. Sanma lang.
Ah, San Mapa, kayo, no?
Sanma lang sila. Kaya ano.
Chill lang din kayo, kuya.
Hmm, chill ba? Chill lang eh. Relax lang din eh. Bi, ano, pagod sa trabaho eh.
Ganda dito, sarap dito mag-relax.
Bawi na lang muna dito.
Chill lang, holiday eh.
Uh, holiday ngayon eh.
Ah, holiday ngayon, kaya relax, relax muna.
<laughs> Pero gusto ko mga ganito mo.
Hmm. Yan, mga tree of life.
Pipa.
Mm.
Kaya mga simbolo siya ng puno.
Mm.
Buti na, gawi kayo ngayon dito, ano kuya?
Mm.
Ganda ng falls ngayon dito.
Okay, maganda, ano, umulan yata nung nakaraan eh, kaya malakas yung agos.
Oo, ang lalakas ng ma- paulan-ulan nung nakaraan, buti ngayon nga hindi nag-uulan.
Hmm.
Yan, mandala naman siya.
Ito sa,
Parang ano siya, flower mandala.
oh, ang ganda oh. Ito. Labas mo nga ito, kuya.
Sige.
Magkano tong ganito mo?
Sa ganyan, one hundred siya.
one hundred po. Eh, pero ang ganda ng mga pipa mo, kaso nga lang, di ako nan naninigarilyo.
<laughs> Smoker, no?
Oo.
Pang ano to?
Ayan, ganito siya, ya.
Pang smoke.
Ah.
Ah, <laughs> sungki. Pang sungki.
Pang smoker.
Suot natin. Suot natin.
Pang sungki.
Yan. Tapos na, na ano to ba, nahatak siya, di ba?
Liliitan siya.
Nalilitan siya.
Kita natin siya kaya para makita na.
One time lang yan, minsan lang. <laughs>
Oo. Eh, kasi mahilig din ako sa mga ganito eh. Yung medyo sakal lang siya ng konti.
Yan. Yung mga ganyan na yun.
Hmm.
Mga sungki.
Oo. Sige, isa nga nito kaya.
Sige, ya.
Ano, ano ko na to? Pwede naman basahin to.
Opo, pwede siya, kuya.
Pwede siya basahin.
Yun na yun, yun.
Tsaka,
Yung akin, gumawa ako ng ganyan eh. Ano naman, pan ng, ah, takip ng Red Horse.
Hmm. <laughs> Solid yun, ah.
Mm.
<laughs>
Oo.
eto, hanggang gaano ka-late yung ano nito?
Tinesting lang.
Ah, yung ganyan, maano din siya. Pwede mo siya check, kuya.
seventy-five.
Hindi, para sa bata kasi siya.
Ah, sa bata.
Pares.
Ayan, mga ganito siya.
Ah, maganda pares.
Ayan.
Para siya sa bata.
Ganyan yung sukat niya.
Pinakamaliit na.
Ayan, ayan.
Yan, malak malaki.
Tingin mo sakto sa kanya yan siya.
Ah.
Tapos ito yung pair niya.
Kulay puti. Ang pair niya.
Ayan. Simbolo ng pagbalanse sa buhay. Pagbalanse sa tama at sa mali.
Hmm.
Ayan. Ayan.
Yan.
Ganyan siya.
Salubong yan eh.
Hmm.
Hmm.
Salubong.
Ang ganda niya mga tropa. Oh. Hmm. Diba? Ito ba kunin ko? O, yung kwenta.
Ayan, check nyo lang yan. Yung mga amethyst din dito.
Oh, yung mga amethyst nyo. Ito.
Yan.
Yan.
Jade.
Okay.
Yan. Tapos mga citrine naman.
Hawak mo na ako ito.
Sige lang ba?
Kwintas na lang kaya. Ah.
Yan, mandala din.
Ano na. Ito. Ah. Ang ganda eh. Ang galing mo maggawa talaga.
Hmm.
Hmm? Ang gaganda oh. Hmm.
Mga puno.
Ito. Ang ganda rin oh.
Yan, mandala.
Ang ganda rin oh.
Ayan, okay din yan, mga ethnic. Yung mandala, para ano din siya, parang mga music art.
Ah, music art. Anong kulay ba ng ano? Black.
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 Ah, black. Sa ano, pero sa liwa talaga kami nagtitinda ngayon.
Hmm.
Naggumawi lang kami dito. Walang ganang tao ngayon sa dagat.
Tsaka ito pang dalawa na to.
Sige ah.
Wala, pupunta sila ngayon dito. Malakas yung kan ngayon eh.
Itong dalawa na to. Bigay ko lang sa asawa ko tsaka sa anak ko.
Ayan, maraming salamat sa pagsuporta, kuya.
Hmm. Siyempre, ano tayo eh.
Malaking tulong. <laughs>
Nahilig tayo sa mga art. So, yan. Bigay tayo tatlo. Yan. Tsaka siyempre, nakasuot na yung isa. Bigay ko sa asawa ko tsaka sa anak ko.
Ayan. Solid yan, kuya.
Yan. Hmm. Ito na lang. Huwag na lang yan.
Tapos pwede rin kita picturean, kuya.
Ah.
Post ko lang din sa may page ko.
Sige, pwede. Wala problema.
Ayan, sige.
Hmm.
Pandagdag collection lang din sa mga remembrance.
Ah. Ayun yung mga ano, yung paninda niya, oh. Oh. Gaganda, oh. Ah. Par natin to. Maganda eh. Hmm, ganda ng mga ano. Hirap siguro gawin tong ganito na.
Hmm. Oo, oh, mahirap din siya.
Mahirap.
Pero pagka nasanay ka na, medyo madali na lang din sa'yo.
Medyo madali na lang na. Ah. Ayun. Picture, ano, video na ano.
Solid. <laughs>
Ayan yung mga gawa ni Kuya. Ah, ito may mga para sa ano, bracelet, yan.
Mga bracelet.
Madami. Yan. Ayan si Kuya.
Uh, shout out.
Hey! Sige.
Tapos picturean ko kuya, kuya.
Ah, sige.
Ayan, remember.